Uh, alam nyo kung bakit ako na nag-vlog, kasi may purpose yun kung bakit ako nag-vlog. Nag-vlog ako dahil what's up mga kawordi natin dyan, panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Umpisa na naman tayo mag uh, ipatingin yung mga namunga ng mga tanim natin dito sa paligid. At may ikukwento ako sa inyo mamaya. Oras natin ngayon ay seven thirty-two ng umaga. Uh, magandang umaga sa inyo mga kawordi natin dyan. Kumusta kayo dyan? Mag-vlog na naman tayo. Tingnan natin yung namunga na saging dito. Namunga na yung saging dito eh, yung tanim ko. Ayan o. Kaya kikita nyo doon o. Yun. Namunga na siya. Saka yung may bonsai ako rito na kuan, na nyog. Namunga na rin. Ito. Atin natin ito. Ayan, may bunga na siya. May bunga na. Mababa lang yan. Mababa lang yun na nyug. Uh, namumunga na. Uh, uh, so medyo makulimlim ang panahon ngayon. May, may balak yata na ulan. Ayan o. Hmm. Uh, gusto nang umulan. Uh, yung sabi ko na topic natin ngayon, yung may ikukwento ako. Uh, alam nyo kung bakit ako na nag-vlog. Kasi may purpose yun kung bakit ako nag-vlog. Nag-vlog ako dahil gusto kong uh, makatulong sa pamilya ko para maibigay ko rin yung mga dapat, kasi hindi rin ako nakakatulong ng maayos sa kanila kasi yung yun nga, yung, yung sahod natin may kakuntian. Kaya ang purpose kaya ako gumawa ng YouTube channel kasi um, baka kung sakaling magkaroon ng sahod, baka ito yung paraan na makatulong ako sa kanila. Yan. Kaya mga kawordi natin dyan, sana patuloy niyo akong suportahan sa aking pagbablog para uh, matupad ko ang aking pangarap para sa pamilya ko. Yan.
Magpapasalamat ko ako sa inyo, masuportahan niya ako sa aking munting mga pangarap. Kaya ngayon pa lang mapapasalamat ako na sa inyo. Uh, minsan kasi may nagsasabi na bakit na daw ako nag-vlog, baka wala daw manood sa akin. Uh, na kwan din ako. Pero hindi man masama kung subukan uh, mag-vlog. Uh, try lang kung sakali ma magustuhan ng mga manonood, ng mga kawirdi natin yan. Di tuloy-tuloy ko, di kahit mahina tayo sa views, vlog pa rin tayo, upload pa rin tayo ng video natin, di ba? Uh, itong vlog na to ay kadugtong yung vlog ko kaninang umaga. Uh, dinugtungan ko lang kasi medyo maiksi pa. Uh, may papakita ko sa inyo na yung dinagdagan namin na ng compost na lupa, yung mga nakapaso. Hindi ko na i-vlog kanina kasi bawal kasi na i-video bawat naglalagay-lagay. Ipakita ko lang yun nandito lang sa malapit sa kwarto namin. Yan. Yan, dinagdagan namin kanina. Yan. Uh, yan, si Pritzy na kanto, halaman. Saka yan. Yan, dinagdagan namin yan kanina. Yan. Ay, ikot yan. Yan, dinagdagan namin yan kanina. Saka yun, yan. Compost na lupa yan. Compost na lupa yan, dinagdag namin dyan. Yan. Para lalo siyang tumaba pag habang tumatagal. Kaganda yung mga dahon niya. Yan, pinakita ko lang kasi uh, compost na lupa o, o kaya yung mga fertilizer. Yan. Mga kawirdi natin dyan. See you next vlog. Bye bye.